Ako si Mark, isang Bicolanong Oragon sa Canada. Kaya tara, samahan niyo ako. Ngayong araw nga nagkayayaan yung mga tropa na maglaro kami ng basketball. Kaya yan, mapapansin nyo, nagbibihis na nga ako dyan, mga Oragon. Naglalagay nga ako palagi ng sa tuhod ko para din sa suporta pag nadapa. Kapag nga rest day na yun, mga Oragon, yun na din yung libangan namin dito, mga Pilipino. At ayan na nga, namili na ako ng damit na susuotin ko. Ito nga yung napili ko. Yung kulay white na may black. Yung FIBC uniform pala namin nung sumali kami sa Filipino League dito. At yan na nga, nakabihis na nga ako dyan, mga Oragon. Nagsuot na din pala ako ng pants dyan dahil malamig nga sa labas, mga Oragon, dahil nag-snow. Tsaka nag-jacket na rin ako. Yung pagkatapos ko nga magbihis, nagdali-dali na nga akong lumabas. Dahil nag-aantay na si Praga sa akin dun sa taas. Si Praga pala yung kasama ko maglaro. At nung pag-akyat ko nga sa taas ay naglalaro pa siya ng ML, kaya sabi ko, tara na, umalis na tayo. Paalis na nga kami ng bahay dyan, mga Oragon. Yung kung mapapansin nyo, ang kapal nga ng snow, di pa kami nakapagpala sa labas namin. Ito nga palang Dodge yung gagamitin namin ngayon dahil wala namang gagamit nito, yung company car namin. Yan, si paring Praga nga pala, pinag-drive ko muna papunta doon. Yung kung mapapansin nyo, bundok-bundok na pala yung mga snow dito dahil dyan lang sa gilid yan tinatambak. May nakita nga kami dito na nagbabike. Ayan, nagbabike nga si Sir dyan. Tapos madami din mga naglalakad-lakad. Kung mapapansin nyo yung mga kahoy na yan, dyan pala kami nagtatrabaho, mga Oragon. Isa pala kaming wood laborer dito sa Canada, mga Oragon. At nakarating na kami dito kung saan kami maglalaro. Ang pinaglalaroan pala namin dito ay isang school pala, mga Oragon. So ayun nga, mga Oragon, kung mapapansin nyo itong labas na to, dito kami naglalaro pag summer. Ayan. Pero ngayon, di kami makakapaglaro dyan dahil puro snow yan. Kaya dito kami sa loob ng school maglalaro. Libre lang pala yung laruan namin dito, mga Oragon. Yung gym ng school, yan, dyan kami sa loob. Tara, pasok na tayo, mga Oragon. Bilisan mo! Papasok na nga kami sa loob dyan, mga Oragon.
Ang itsura ng gym nila dito. Dito?
Dito na nga, malapit na kami sa gym. May nakita nga kami naglalaro dito ng ano, badminton ata to. Yan. Yung court pala dito, mga Oragon, ay maluwag. Tatlong hati pala yan, mga Oragon. Yan. Yun yung isa, tapos sa gitna, tapos meron pa sa kabilang dulo. Yan, madami na nga palang tao, puro Pilipino pala yung mga Oragon kung mapapansin nyo. Pumasok na nga muna kami dyan sa locker room, mga Oragon, para magbihis.
Diyan na, nagbibihis na kami ni Praga, hinubad na namin yung mga sapatos namin dahil hindi pwede iapak doon sa loob. Yan, nagpalit na kami ng panlaro. Pagkatapos nga namin magbihis, yan, nakita namin di pa sila nagsisimula. Yan pala yung kabilang court sa dulo. Madami din palang naglalaro. Ayan, nag-start na pala sila maglaro at di pa kami nakasali. Kaya nanonood muna kami dyan, mga Oragon. At ito na nga, nakapaglaro na tayo, mga Oragon. Ayan. Yan, kung mapapansin nyo, yan, unang tira ko, yan, pak. Buwaya kaagad. Yun, pumasok naman, mga Oragon. At ito ulit, siyempre, buwaya tayo, titira ulit tayo. Yan, yan, bokya na naman tayo dyan, mga Oragon. Ito, open na open, kaya kailangan i-shoot natin yan.
Wow.
Ito nga, pinasahan ulit tayo. Ayun, nakachamba na naman si Bicolanong Oragon. At doon na naman nga tayo pumesto sa kabilang gilid. Ayan, pinasahan nga ako dyan, mga Oragon. Yan, tumira na naman ako. Yak, bokya na naman tayo dyan, mga Oragon. At ito nga pala, all last na pala yan, mga Oragon. Yan, pak! Tapos ang laban.
Wow.
So, ayun, mga Oragon, kakatapos lang namin maglaro. Pauwi na kami ng bahay ngayon. Thank you for watching.